Kung mag-alala, siguradong kukunin na yan. <laughs> Ay, ganun?
Alagaan nila.
Ay, o sige. Yun na lang ibigay niyo. Ano sir?
Sige na, ilabas ko lang para
Walang nagmamayari yan?
Wala.
Ah, okay. Oh, wala nang buo yan, ha?
Oo, iuwi pa ng bago eh.
Pwede, ano?
Paano? Basta, ano sir, ngayon? Iwan niyo muna kasi
Hindi ko benta niya kasi.
8905. Last four. Last four digits.
No. Masyadong excited tong ano, yung kasama ko si Sir Enteng. Pinapa-ready na niya yung motor na ADV160. Hindi pa niya natatanong kung magkano. <laughs> So, ang kwento pala nito, hindi ko alam kung na-encourage ko siya na kumuha ng motor. <laughs> Nakita lang niya yung motor ko na ADV160, parang gusto rin niyang kumuha. Eh sabi ko, pwede, eh, nasa sayo yan. Basta walang sisihan pag nilabas mo, sabi ko. Eh, ilang buwan din siyang nag-isip. Siguro pinag-isipan niya kung maglalabas siya o ano. O hindi. Eh kaso, nakapag-decide siya na Maglalabas ng ADV160.
167. Pero kunin namin ibigay sa inyo 165.
165 ang price niya.
Na 167 talaga sir, may discount kami hanggang 2,000. So 165 na. Pinakasagad.
Flat na yan, 165.
Yes po.
O tapos, ano pa yung kwan?
Bali may free helmet siya and may 3 years registration.
Ibibigay sa akin. Oo.
3 years
Yung ORCR o paano?
Bali may process yun sir na i-discuss ko lang ito.
Ay, okay.
Mamaya. Pero hindi naman ngayon kasi medyo mabilis na so
Oo, kaya nga eh.
kasi so online. Tsaka may ano kayo sir, portal na ATM. Pag wala sir,
Sa self, ano mo doon yung portal?
ipalagin lang natin.
So, ino-orient siya regarding sa mga
Pati yung survey natin sir.
Meron, pero hindi ko nakalimutan ko na. Nandun sa isang motor ko eh.
plate, yung registration, mga access, mga freebies, tsaka yung portal.
Sir, hindi nyo alam.
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Jeffrey po.
Jepoy, si Sir Jepoy, siya nag-orient kay Sir Enteng. Ngayon, ilalagay na niya yung mga ibang accessories ng motor.
Kukuan.
<laughs> May pagka-comedy lang kasi itong kasama ko.
Ko eh, na isa eh.
Yeah.
Hindi ko rin alam yung billing address.
Sir Jepoy.
Oo, release.
Excuse me, ma'am, pwede kitang isama sa video. Oh, anong pangalan niyo, ma'am?
Leila Narciso.
Laila. Shout out kay Ma'am Laila. Siya nag-orient kay Sir Enteng regarding sa portal niya. Laila and Jepoy.
Naka-activate na
Ang gaganda yung mga staff nila rito.
pag sa battery, positive, ang negative.
Nandito pala tayo sa may Des Marketing motorcycle dealer. Dito yung pinakamura sa buong Dagupan yata. Oh. Kasi nakapag-inquire na ako sa mga ibang motorcycle dealer, pinakamura itong Des Marketing. Ewan ko lang sa mga ibang brand, pero sa 165 kasi dito ang pinakamura. 167, pero pag cash 165. 165 ang per unit nila.
Test marketing. Meron pa tayong available na isa, black.
Yan, malak na siya.
Ito yung mga display nila na motor. Ang daming rider. Wala lang price yung iba. Iilan lang yung may price. Itong Smash. Kung baka gusto nyo ng Smash, drum new. Yung isa is FI.
Keyless talaga siya. Keyless. Ang drive talaga ng keyless ng motor. Ayan. Hindi mahirap naman to.
Wala lang mga details yung mga dito sa yung iba. Mga NMAX nila. Pasyo. Ganda. Ito maganda. Kursunada ko rin to. Mio Soul. Ito yung mga, siguro yung mga old dito kasi kaya mayroon silang ano, sniper. PCX 160. Ito yung bago na click yata, yung 160 version 3. Bilis yan. Magaan, 160. Gusto nyo ng Airblade 150 and Airblade 160. Okay, thank you.
Saan ba ito kailangan palitan? Sa akin to? Patingin ko ang helmet.
Ito yung mga freebies niya.
Buka ko.
Ito jersey na Honda.
Ay, sige,
And helmet. Baka naman sabi niyan, ako na ang videographer mo ah.
Vloggers pa.
Ay, maganda.
<laughs> Ayun. Yan ang freebies niya. Half face na Honda helmet. Pang ladies. Ay nako, makakahanap ka na ng OBR mo ah. Mag-OBR ka na niyan.
Ay, hindi ako lalagyan.
Ayun.
Okay, sige. 7 po. Ano, matatawagan niyo ako?
Opo, sa number niyo.
Hindi ko na yung pwede, hindi ko pwede.
Hindi rin talaga pwede.
Ayun na.
Banda rin lang sir.
Sa labas na sir, o mas maganda rito?
Sa labas na lang sir para hindi mahangin dito.
Ah, okay. Maingay dito.
Ito pag naka-green ka sir, yan, automatic naka-activate siya.
Naka-on siya pag naka-green.
Oo, tapos pag yan ang sir, yan, long press mo.